Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW. Mag-ingat po tayo kahit saan man bansa po tayo nagtatrabaho dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Di po ba? At ganoon din po sa ating mga mami, mga daddy, ate, kuya, lola, mag-ingat po tayo sa Pilipinas po dahil mahirap po ang tayo po ay may mga karamdaman. Di po ba? Sa ngayon, sa araw na ito po guys, meron po tayong bibigyan ng isang reaction video ang walang iba, ang batang laging nagpapaiyak po sa atin dito sa social media sa bahay ng Kalingap. Di po ba? Pero bago po tayo guys, tayo pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganon din po guys, si Roel of Malalag, syempre. Huwag po natin guys kalimutan si Roel of Malalag at Reychelle Morales Vlog. Dahil dito po guys tayo ay nabilong po sa kanila, no? Kaya huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa mga kanilang mga video upload mula po kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, and Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. Sa kanila po guys, hindi po nating pag-skip ng ads ay malaki po ang ating naiambag sa kanilang paglingap sa mga taong nangangailangan. Di po ba? At syempre po si Ate Yolly's Vlog po. Makisuyo na rin po sa inyo sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, let's go. Samahan niyo po ko dito guys. Panoorin na lamang po natin dito ang walang iba, no? Kung paano ang mahirap natulungan ng tao ay grabe po ang kanilang pagpapasalamat. Di po ba? So let's go, samahan niyo po ako.
Yan mo, yan mo. Kilala mo?
Ay, ang ganda.
Iiyak naman niya si Erica. <laughs> Ay, mga kalingap, grabe. Nakita po namin dito po sa pagdaan po namin, mga kalingap, dito si Erica. Pumasyal siya sa kanyang kaibigan. No? Kumusta sila mama mo doon?
Okay lang po.
Okay naman. Hindi ka na nangunguha ng dahon ng gabi?
Hindi pa po.
Grabe guys, no, ang naranasan ng isang bata na ito.
Sa Lunes na.
So, yun nga guys, no, nakita natin dyan na may dala-dala si na Roel, no, grabe, binigay kaagad ni Roel. Marami tayong na nakasanayan nating makita, no, sa mga charity vlogger ay nagdadala po ng mga ganyang gamit ng higaan, ng foam at mga gagamitan ay kung matapos na po ang kanilang pabahay. Pero sa ngayon nakita natin na grabe, no, ang pag-intindi ni Roel of Malalag sa kanila sa pangangailangan dahil wala nga po guys silang mga kagamitan sa bahay ng pinuntahan ni Roel, di po ba?
Hello po. So maya maya manguha kami dyan ng rambutan.
Ayun, grabe guys, ayun nga no, sabi nga ni nanay, ang ganda naman ni Reychelle.
Kilala mo ito, Nay? Nakikita mo?
Grabe, natuwa din sila dahil siyempre nakita nila si Reychelle ng personal, di po ba?
Hello po, mga kalingap, no? So ngayon po, andito na po tayo sa loob po ng bahay nila Erica. So ito yung kanilang simpleng bahay po dito, mga kalingap. Simentado po siya pero yung bubong po dito ay sirang-sira na po, mga kalingap. Yung dingding po, tingnan niyo po dito. Nilagyan na lang po ng yero tsaka sako. Kaya grabe. Dito po sila ate. Hello po, ate. Kamusta po kayo? Dito po kayo po.
Ayos naman po.
Kumusta po ang pang-araw-araw niyo po?
Ay, nakakaano.
Nakakaraos-raos naman.
Sana po katulad ng maulan, ay hindi nakakapagsaing na po kami, hindi kami kumuha ng gabi.
Si Erica nakapag-aral na po?
Siya po, sa ngayon po wala silang pasok kasi ano po.
Oo, kasi nga holiday.
Lunes pa ang pasok.
So, hindi na siya bumabalik sa pangunguha po ng gabi. Grabe, kasi nga may ano na kayo, may konsumo na po. Kaya, ano pong sinabi po ng mister niyo? Alam po niya?
Natuwa man po, sir. Salamat po, makakaano tayo. Eh, kung meron man talaga akong maibibigay na ano, ibibigay ko yung sahod ko, eh, talaga lang sapat lang talaga.
Pero tuloy-tuloy pa rin yung pagbibigay niyo po, ate. Kasi nga, yun po ay konsumo niyo, ate, ng monthly na, weekly po na binibigay po niyo.
Yung mga anak niyo po, nakapag-aral na po ito?
Siya po.
Saan po yung isa?
Ayun po, sir.
Ah, okay, tapos na ngayon dito.
Pasalamat po ako sa mga tumulong po sa amin kami ina, na sinuportahan po ang pang-araw-araw namin at saka po mababago na po ang higa namin. Hindi na po kami higa ng maruming foam, sa pinangkarton, saka ng banig. Nagpapasalamat po ako sa lahat na tumulong sa Team Kalingap po, kay Sir Ruel, at saka kay Val Santos po, si Val Santos.
Opo.
Maraming maraming salamat po at sa mga sponsor po na tumulong. Maraming maraming salamat po.
Ayan, ayan si Erica. Hindi na makapagsalita si Erica.
Sobrang saya.
Erica, anong nararamdaman mo ngayon?
Saya po.
Oo, bakit masasabi mo masaya ka na?
Dahil po may kutso na po kami ng bago. Hindi na po kami matulog sa madumi.
Dito, saan ka ba natutulog banda dito?
Dito po.
Dito ikaw sa gilid.
So yun guys, nakita niyo yung banig talaga nila guys, no?
Kayo po ate?
Dito na po, sir.
Dito.
Nilipat ko nga yung Durabox kahapon.
Lupa na po yan. Oo. Sakit po yan sa likod.
Masakit na nga po sa likod.
Kaya dito, hindi po kayo natutulog.
Hindi po at ano po natulog din dyan. Nilipat ko nga kahapon at grabe ang tulog doon sa kabila. Ay ngayon buti at nag-init na
Oo nga po. Kaya tuloy-tuloy na po mga kalingap, no?
Saka napansin ko, Erica, na maaliwalas na.
Oo, maliwalas na yung mukha niya. Hindi na yung una nating punta dito. Talagang, Oo, talagang punong-puno sa problema.
Malungkot na malungkot.
Siyempre, haggard kasi nga, nagtrabaho. Kahit anong oras, no? Anong oras ka na gumigising? Maaga na or maaga? Anong oras?
Mga alas 5 po.
Alas 5 na. Kasi alas 4 noon mga kalingap.
Grabe guys, ang aga niyang gumising.
Yung mabait na bata, oh, bait-bait niya, no?
Ang bait nito ng baby na ito. Tahimik lang siya, no?
Si Chelsea. Ano, ilang taon ka na? Kailan?
Noong October.
3 na siya. Grabe. So, ayun po mga kalingap. Maraming maraming salamat po. Unang-una po sa ating Diyos. No? Si Kuya Mario hindi pa nakapunta dito. Ah,
Nami-miss na namin si Kuya.
So, diyan na tayo guys, no? Habang pong para makapagsalita po tayo, nalisan ko po muna ng sound. Dito po makita natin guys kung paano ang isang tao na lumaki sa hirap, ang isang bata, no, na kagaya ni Erica, na lumaki talaga sa hirap guys, na parang namulat, namulat ang kanyang mga mata sa mundo na salat, di po ba?
Nakikita natin ang kanyang kunting bagay lamang na maibibigay sa kanila ay talagang handun po guys ang pag-agos ng luha sa kanila dahil nandun po ang pagpapasalamat, no? Dahil syempre po wala po sa atin sa Pilipinas na magbigay ng libre. Wala po tayong makikita kahit na sa gobyerno, gobyerno natin, wala pong magbibigay sa atin ng ganyan. Ito napakalaking bagay po ito guys, napakalaking bagay po ito ang ginagawa ng Team Kalingap ni na Roel of Malalag. Malaking bagay po at malaking naitutulong po nila dito sa ating mga kapwa Pilipino, kagaya po nila Erica sa kanyang pamilya na sunod-sunod sila at sunod-sunod sila at saka kung hindi sila nadatna ni Roel ay talagang ibilad nila ang kanilang sariling katawan sa mainit sa pagkuha ng dahon ng gabi, magising ng madaling araw para makakuha lamang ng gabi. And then after that, ibibinta pa nila at hindi pa alam kung talagang mauubos nga nila maibinta yun. Sa buong araw na kinuha nila ang gabi sa initan, buong araw at buong araw din nilang ilalako. And then, ang makikita lang nila is 50 pesos. Di po ba? Kaya ito po yung sinasabi natin na mapalad ang ating bansa. Ating bansang Pilipino, Pilipinas, na may mga charity vlogger kagaya ni na Roel of Malalag ng Team Kalingap ni na Kuya Val. Dahil dito malaki ding pasalamat natin guys dahil sa pangunguna nga ni Kuya Val, si Kuya Val ang nanguna sa pag-charity at yun nga nasundan na lamang ni na Kalingap Rab, ni na Roel, no, ang paglingap. Kaya malaking bagay po yan yung dinala ngayon ni na Roel na foam, dalawang family size ng foam, ay malaking bagay po ito sa pamilya ni Erica na ayon na nga nakita natin guys, ang kanilang tinutulugan ay talagang nasa lupa, no? Nasa lupa dahil doon sa kwarto nila doon na may mga semento ay hindi na rin sila doon makatulog dahil ayon sa kanyang nanay ay tumutulo nga, di po ba? Tumutulo nga yung kwarto nila guys. And then, at saka itong baby na ito, yung baby na yan na maliit. Nakita natin dyan guys na nagkaroon ng sugat-sugat na sa mga paa, mga binti. Dahil po doon sa kanilang tinutulugan na foam na sobrang dumi. Kung alam niyo po, ang tawag nga namin dyan sa Ilonggo ay mga dapaw. Parang, yung parang maliliit na lumilipad na grabing mga gat, parang kumbaga, di ba? Kaya dahil po siyempre sa dumi po ng kanilang hinihigaan. Kaya nakita natin, kung napanood niyo po yan, ayan ang binigay na pinasok na dyan ni Roel, ang mga pinamigay ni Roel sa kanila, dala-dala.
Ay talagang humagulgol dyan sa iyak ang nanay niya, no? Dahil yun nga ay sinasabi niya na maagang pamasko sa kanila ang dinala ni Roel of Malalag sa kanila, guys. Dahil syempre nakita naman natin ang kanilang loob ng bahay ay wala pong mga kagamitan, ni plato, wala po silang plato. Yung pagtakuri, yung pag-initan ng tubig, ang hawakan is alambre na napakadelikado din sa isang bata na humawak, di po ba? At dito rin isa pa rin, guys, na talagang sila yung pamilya na hindi po nakakatikim ng masasarap na pagkain na matawag natin. Dahil nga sa kanilang kita ay tama lamang po, no? Kaya napakaswerte po ito na sila ay natagpuan ng mga charity vlogger, natagpuan ni na Roel of Malalag, di ba? Napakaganda po, napakaswerte pa rin po natin sa Pilipinas dahil marami po tayong mga charity vlogger na siyang tumutulong sa ating mga kapwa Pilipino. At dito nakita natin, guys, kung hindi dahil sa mga charity vlogger na ganito kina Roel, ay wala po tayong makikita na may ganito pa pala ang sitwasyon sa atin sa Pilipinas. Di po ba? Kaya napakaswerte na rin dahil tayo po nga ay nandun sa puso ng mga Pilipino talaga ang matulungin. Di po ba? Nandun po ang pagtulong natin. Kaya grabe, ako bilang isang Pilipino na nandito sa ibang bansa, I really proud talaga magsabi, guys, na Pilipino ako, na may mga kasamahan akong Pilipino, may mga kababayan akong Pilipino na gaya nila na nagtutulong. Yes, kahit po sa trabaho ko. Pinagmamalaki ko po talaga, nanonood ako ng mga video upload nila na ganitong pagcha-charity Kalingap. Pinapakita ko talaga sa mga kasamahan ko sa work. Dahil proud po ko na may mga ganito po tayo sa Pilipinas. Kaya sana dito tayo, no, ay bilang isang Kalingap, Team Kalingap, ay mawala na po sa atin ang inggit sa bawat kapwa. Mawala po sa atin, dahil dito guys na nakakalungkot. Panoorin niyo po ito, tapusin niyo po ito dahil syempre hindi po tayo makakuha ng buong video clips dito, guys. Dito nalulungkot po ko dito dahil dito nga sinabi ni nanay na umiyak siya na dahil sa nakaraang previous na vlog ni Roel, sinabi dito ni Roel na meron nga sponsor na galing na sa Chicago na mag-sponsor para sa kanilang pabubong. Di po ba? Pero yun nga guys, nakakalungkot dito, no, na sinabi nga dito ng nanay na Masakit para sa kanya na may mga tao pa magsabi, bakit kayo pababahayan, paayos ang bahay nyo na hindi nyo pa sigurado na ang lupa ay sa inyo. Dahil hindi nga sa kanila ang lupa. Para sa akin guys, nandun yung mapangit yun ng ganun, di po ba? Kasi sana tayo, no, kung may kapwa po tayo, kapitbahay po tayo, natutulungan, maging masaya po tayo. Huwag po tayong kagad yung parang hihilahin natin pababa na hindi pa nga masyado natulungan, di po ba? At sana ang maigi sanang nasabi dito ay sana sabihin mo muna sa mga tumutulong sa'yo, sa mga ganyan, sa mga vlogger na ganitong sitwasyon ng lupa, ng bahay na tinitira. Mas maigi pang ganun, di po? Hindi yung kaagad, di po ba? Hindi yung guys kaagad na sabihin na bakit ka pabahayan na ang lupa ay hindi sa inyo, di po ba? Kaya napakapangit pong ganong attitude natin mga Pilipino. Sana tayo mga Pilipino, alisin po natin yan. Yung inggit sa kapwa. No? Dahil dito guys, matuto po tayo dito sa marami po, pag ikaw ay nasa ibang bansa, marami po kang matutunan na pag-uugali na wala po sa atin sa Pilipino. Ako, I'm proud to be say na Pilipino ako dahil alam ko po sa ating mga Pilipino, ang pagmamahal at ang pagtutulungan ay nandun. Pero meron pa rin po tayo mga ibang kaugalian na dapat natin adapt sa ibang bansa. Yung mga ugali nila na hindi po sila marunong, hindi po sila nagagrab ng tao para bumaba. Nakita pag upaangat, lalo na may tumutulong, hilain mo pababa, wala po dito ka makikita, no? Kaya sana ito ang nakikita natin. Kaya sana guys ay mawala na po sa atin, no, sa pag-uugali natin mga Pilipino, yung inggit or paparinig. Dahil hindi po yun maganda. Maging totoo po tayo sa ating mga sarili. Magbigay na lang ng pagmamahal sa bawat isa sa atin, di po ba? Kaya napakapangit po yung ganun na yung nagbantay tayo sa kapwa natin. Na hindi natin alam minsan yung sarili natin <laughs> ay yung dumi natin ay naiiwan, di po ba? Kaya sana ang nakikita natin na mga video clips, nakikita natin yung mga ginagawa ng mga charity vlogger ay magbigay po sa ating aral, di po ba guys? Kaya sana tayo dito ay magkaisa po tayo lamang, no, bilang isang Pilipino, bilang isang Team Kalingap, magkaisa po tayo at makisuyo po ako dito sa aking mga viewers, sa mga sumusuporta sa akin, no. Alam ko nandito po ako nakabilong sa kay RoelofMalalag na bilang isang reactors. Guys, makisuyo po si Ate Yolly's Vlog. Sana ay alisin na po natin kung mahal po natin ang Team Rochelle, si Roel at si Rochelle, guys, wag na po tayo mambas, lalong-lalo na po sa founder ng Team Kalingap. Mahalin po natin sila, guys. Dahil kung hindi, wala po sa kanila, wala po tayo dito sa social media. Dahil kung wala, kung hindi dahil po sa founder ng Team Kalingap, hindi po natin makilala ang Rochelle. Di po ba? So sana maintindihan po natin lahat, guys. Wala po ako ibang ano, gusto ko lamang po ay magmahalan po tayo dito. Dahil malaki po ang naibibigay po sa ating saya ng mga OFW, ang Team Kalingap, ang mga nakikita natin mga upload po nila, no? Kaya sana magkaisa po tayo, guys. So hanggang dito na lang po. Sa muli po ng aking pag-upload ay sana ay makita ko pa rin po <laughs> kayo, no? Di po ba? So thank you so much sa lahat po na sumusuporta kay Ate Yolly. Maraming maraming salamat po. I really appreciate it po sa inyo mga comment na nababasa ko po talaga ang lahat ng comment nyo. Maraming maraming salamat sa inyo po sa pagsuporta din po kay Ate Yolly's Vlog. Di po ba? So thank you so much and God bless everyone. See you in my next upload, guys. At pakisuyo, guys, panoorin nyo po ito ang upload ni Roel of Malalag. Napakaganda po, guys. Magbigay po sa ating aral ito ang mga kanilang mga nabablog. Di po ba? Bye!